Hello guys! Dito kami ngayon sa Hamat, naligo.
Hey, nilamig na? Lamig na?
At ang ganda pala dito. Kasama ko mga pamangkin ko. Ayan po. Ayan. Ang ganda pala dito sa Hamat. Si JJ feeling niya <laughs> nasa ano siya, swimming pool. Ayan. Yan si bayaw ko si Cyro. Magpo-photoshoot daw sila dito. Kaya lang, wala silang dalang barong at saka gown. Ayun, yung kapatid ko doon, si Maggie. Ayan, oh. Ang ganda dito, oh. Ang ganda, ayan. Ayan si Cyrene. Ay. Ang ganda dito. Dito na sa Santa Rita to sa pinakadulo. Ayan. Ganda. Mas yan.
Ingat ang Oo, kailangan mabagal lang eh.
Ayan sila. Yan. Neng! Ay, yun yung mga nagda-dive doon. Ayan. Bakit man mga pamangkin, hindi pa kayo maligo mga pamangkin?
Malamig.
Malamig daw. Wala kasing mga jowa bells, kaya nilalamig sila. Ayan. Paul, tingin nga dito, Paul. Ito yung mga tuko-tuko dancer po namin. Katatapos po kasi nilang kumain ng sangkaterbang tilapia. <laughs> Ayan. Ayan sila. Ayan po mga nagdadive. Ang ganda talaga dito. At saka, ang linaw ng tubig. At saka, malamig.
Tingin na tayo, Ken.
Ayan. Oh, 'di ba? Ayan. Ayan sila. Nag-i-enjoy sila. Ayan.
Ang galing ng ano nila dito, inayos talaga nila.
Ayan. Ayan sila. Nagkwikwentuhan sila tungkol sa kasal. Magpo-photoshoot daw sila.
O baka ano,
Gusto nila double wedding, hindi pwede.
kaya lumaki yung tubig kagabi.
O, malamig daw ang tubig. Malamig ang tubig. Ayan, o.
Nilinis nila eh.
Malinaw.
Pwesto na to eh, para maabot.
Okay po, maya ulit. Ligo muna ako. Dito po muna ang pwedeng paglagyan ng cellphone. Okay, ay wala. Ayan po. Ayan. Ayan, ayan. Okay.
Dito ka na, be. Ano na?